Samantala, sinira ng Department of Trade and Industry o DTI ang ilang ceramic at steel goods, kabilang na ang isang inidoro na hindi umano lisensyado. Ang detalye sa ulat ni Denise Osorio.
Binasag ang mga pekeng produkto ng Department of Trade and Industry bilang bahagi ng kampanya laban sa mga substandard na kalakal. Ayon kay Assistant Secretary Regino Mallari Jr. ng Fair Trade Enforcement Bureau, kabilang sa mga sinira ang mga ceramic toilet at steel products na walang Philippine Standard Licenses at ICC stickers.
Delikado po ito sa ating mga namimili, consumer. Unang-una po, naloko sila sa kanilang pinambili ng mga inodoro at mga bakal. Pangalawa, delikado po sa kalusugan at sa ating mga infrastruktura.
Karamihan sa mga kumpiskadong produkto ay gawa sa China at may halagang aabot sa mahigit 4 na milyong piso. Gumagamit ang DTI ng whole of government approach sa pagdispose ng mga ito upang hindi na muling magamit.
Nandiyan yung suporta ng ating DENR, EMB, para po maitapon, ma-dispose ng maayos. Pero definitely hindi na magagamit bilang produkto po yan.
Iginiit din ni Mallari na mahalaga ang pagtutok ng DTI sa mga produktong bakal, lalo't ito'y crucial sa kaligtasan ng mga gusali sa gitna ng mga nagdaang lindol. Makakasuhan ng administrative cases ang mga nag-import ng mga substandard na produkto. Denise Osorio, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.